Pag-alala kay Dr. Jose Rizal tuwing Disyembre 30 bawat taon. Please like and share to my channel. Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo, mga kapatid? Ito po ang inyong Supremo Ran ng M.U.G Coin Hunter. Ang vlog ko ngayon ay pag-alala kay Dr. Jose Rizal ngayong Disyembre 30, 2024. Si Jose Rizal ay ipinanganak noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Ang kanyang mga magulang ay may kaya sa buhay. Si Rizal ay nag-aral sa Maynila at sa Universidad ng Madrid sa Espanya at naging dalubhasang doktor sa medisina. Si Rizal ay pinatay noong Disyembre 30, 1896 ng mga Kastila sa Bagong Bayan o Luneta Park ngayon sa edad na 35 years old. Marami ang nagtatanong bakit daw si Dr. Jose Rizal ay nasa larawan ng baryang piso ng Pilipinas. Bago ang lahat, gusto ko pong ipakita ang isang piso na may taong 72 at 1974 at iba-ibang taon na nagtataglay ng larawan ni Dr. Jose Rizal. At ang kumpletong sheet na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP mula sa taong 1995 hanggang 2017. Sa mga baryang ito, ang taong 2000 ang tinatawag na semi-hard to find at ang taong 2005 ang tinatawag na hard to find dahil sa kunti lang ang ginawa nito. Ang taong 2014 ay may dalawang klase, isang magnetic at non-magnetic. Sa taong 2018 hanggang ngayon, ang baryang ito ay binago at tinawag na NGC o New Generation Coin. Ang mga dahilan kung bakit si Dr. Jose Rizal ang naging modelo sa pisong barya ng Pilipinas. Una, si Rizal ang unang kinilalang pambansang bayani ng Pilipinas. Pangalawa, si Rizal ang may akda ng mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo dahil sa kanyang kagalingan sa panitikan, nagbigay ng malalim na kritika sa pananakop ng Espanya.
Si Rizal ay isa sa mga nagtaguyod ng kilusang rebolusyonario laban sa Espanya. Pang-apat na dahilan, ang buhay at kamatayan ni Rizal ay naging inspirasyon sa mga Pilipino upang lumaban sa pananakop ng Kastila. Panglima, si Rizal ay naging simbolo ng pagkakaisa ng mga Pilipino sa iba't ibang relihiyon at kultura. Ang paglalagay ng larawan ni Rizal sa baryang piso ay isang paraan ng pagbibigay pugay sa kanyang kontribusyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Sana nakapagbigay ako ng aral sa inyong lahat bakit ang larawan ni Dr. Jose Rizal ay nasa baryang piso ng Pilipinas. Maraming salamat po at maligong bagong taon sa lahat.